So ayan po mga kalakwatsero, sobrang busy. Ito lang muna. Dahil daming customer sa loob. May mga waiting pa. Ayun. Hindi tayo nakagawa ng content. Ito kararating lang ng isang cart. Mga gamit oh. Matambak pa sa labas. Ayun oh. So ayun yung isang cart natin na. Isang cart. Ayan. Di ang palublob. So thank you so much sa Idol Diwata Overload. Maupod mo ko to.
Siguro na tayo.
Amo daron mo. Ay, ugali no. Way gali kinahanglan.
Wala tara lang isa ron.
Ugali oh. Upod la tay, hindi lang. Kuha na lang tong kanon. Na-inspire mo ko, Idol Diwata Overload.